Alam niyo ba mga katormo, may tuturo ako sa inyong masarap na kainan ng siomai. At madadaanan niyo lang to pagkalagpas niyo ng Doña Carmen dito sa Commonwealth, dito sa katabi ng Pan de Manila, eto. Nung napadaan nga pala ako dito ay wala pang customer si kuya. Pero marami talagang tumitigil dito ng mga motorista. Eto at bumaba na nga ako sa motor ko para umorder sa kanya. Hindi pa nga ako nagsasabi ay alam na talaga ni kuya. Lalagyan niya na agad ako. twenty pesos nga pala ang isang order dito. Eto at binigay na nga sa akin ni kuya yung siomai. Dito nga ay nilagyan ko na ng chili oil. Madami nga pala ako maglagay ng chili oil tapos nilalagay ko pa yung para mga laman-laman niya. Tapos sunod kong ilalagay itong matamis. Tapos sunod dito ay yung toyo. Gusto ko kasi yung ganitong timpla yung para naghahalo yung tamis tsaka yung alat. At dito nga ay kung mapapansin nyo may motor na rin sa likod ko na tumigil. Hindi pa nga nagsasabi is nilalagyan na rin ni kuya. Kilalang kilala niya na talaga yung mga suki niya. Kumuha na nga ako ng stick at gigilid na ako dito sa may motor ko. Gusto ko kasi habang kumakain ako yung isang pako nakapatong sa motor. Ayos na ayos talaga tong pwesto ni kuya. Lalo na kung biglaan nagutom habang nagmamaneho ka. Nung mga time na to nakadalawa nga pala ako. So paano, hanggang dito na lang muna ang ating video. So huwag masyado marami sa sili. Baka mahirapan kang. So let's go!